Aabot sa ₱1 milyong halaga ng mga pyesa ng sasakyan ang nasamsam sa Banawe sa Quezon City. Ikinasa raw ang raid sa hinalang mula sa mga carnap vehicle ang ibinebenta ng ilang tindahan doon. Saksi si Dante Parello.
Nagpabalik-balik sa Banawe Street sa Quezon City ang malalaking truck, gayon din ang ilang pick-up para mangolekta at dalhin sa Camp Karingal ang mga nasamsam na spare parts ng Quezon City Anti-Carnapping Unit. Sa dami ng nakuha, kaya raw nitong punuin ng 5 truck. Aabot sa ₱1 milyong ang halaga ng mga nakumpiskang spare parts sa biglaang inspeksyon o Oplan bisita ng Quezon City Police. Pangamba ng mga pulis, baka mula sa mga kinatay na carnap vehicle ang spare parts o di kaya'y ninakaw sa ibang sasakyan tulad ng mga side mirror. Kaya ang mga tindahan hindi lang hinanapan ng business permit at BIR clearance kundi pati na ang official receipt at certificate of registration bilang patunay na sa legal na paraan nila nakuha ang spare parts. Ang mga kulang sa dokumento, inimbitahan muna sa presinto.
Wala po, sir, kasi inutang-utang lang na, inutang ko lang yun eh.
Oo. So paano kung gagawin?
Eh, ganito nga nangyari. Eh, yung papers ko sa tindahan, nagkataon na expired ng 3 months. Eh, ngayon, pinaprocess ng accountant ko.
Yung pinag-iistakan ko, dahil mekaniko ho ako, yung mga tira-tira na sirang pyesa, ini-stock ko doon sa maliit na ano. Tapos, pagka may nagpapagawa, siyempre kinakailangan yung display para malaman na gumagawa ho ako ng pangilalim o ano, under chassis.
Ayon sa Quezon City Police, dapat may permit ang mga negosyante galing sa asosasyon ng mga nagbebenta ng surplus na spare parts, pati na clearance mula sa PNP. Kung mapatutunayang nagbebenta ng galing sa nakaw, mahaharap sa anti-fencing law ang may-ari ng tindahan.
Regular visitation na namin dyan kasi nandyan naman yan sa Presidential Decree 1612, yung monthly visits namin doon sa mga nagtitinda ng mga pyesa ng sasakyan para maiwasan din yung pagdagsa ng carnapping. Dahil yung carnap ng mga vehicle, kapag ka meron silang babagsakan ng mga pyesa nila, eh, mas lalong lumalawak yung carnapping natin.
Sa pinakahuling datos ng PNP Highway Patrol Group, mula Enero hanggang Setyembre noong nakaraang taon, ay umabot sa halos 1,000 ang naitalang mga carnapping incident sa buong bansa. Ako si Dante Perello, ang inyong saksi.